Oh, chop suey ba to? Kasi wala naman yan.
Pwede na gulay.
Shoutout sa mga mahilig sa ano, <clears throat> mahilig sa mga Hey guys, magandang umaga. So guys, magluto tayo ng healthy food. Ito siya guys, oh. Yan, pusit lang at saka ito guys. Yan. Broccoli, yan, yan oh. Saka repolyo, di ba? Yan. Magluto tayo ito guys. Lagyan natin ng mushroom. Okay guys, simulan na po natin. Simulan natin ang ating pagluluto. Himayin po muna natin to. Ito guys. Ito na guys, magigisa na tayo. Igisa na natin itong pusit natin. Pagpasensya nyo na lang yung videos natin kasi may ingay sa labas eh. May mga music at saka ito guys oh. Yan. Isa natin. Yung gulay natin. Ano na. Ipalo na lang unahin natin. Uy! <laughs> Shocking naman talaga oh. <laughs> Sige, sa shocking tayo muna. Ito guys. Yan tayo. Painitin natin. Ito na guys. Mainit na. Yan guys oh. First time natin gumamit ng ganito guys. Diba? Para lang to sa mga ano, medyo mababang nila lang. <laughs> Kaya ano lang tayo. Sibuyas tayo muna. Bawang muna. Ayan. Takpan natin ang olive oil natin. Sayang, baka matapon eh. Mura pa naman to.
Mura pa naman itong ulit guys. Sunod natin guys, sibuyas. Sunod natin yung taga Cebu. Diba? So, may ingay-ingay lang yung video natin kasi alam nyo na tabing kalsada tayo. Ito na guys, lagay na natin to. Ito na siya guys. Sometimes I to be alone. Yan guys, kanta-kantahan natin kapag masaya ka daw magluluto. Masarap daw yung luto, diba? Lagyan natin ng paminta guys. My dream. Diba? Diba guys? Lagyan natin ng bitsin. Diba? Tabi na natin to. Haluin natin. Ito ah. Diba? Maingay yung motor sa labas guys. To, takpan muna natin. Hintayin natin ilang minutes ulit guys. Tapos lagyan natin ng tubig. Hello guys. I-check natin siya guys. Yun. May tubig pa guys. Gusto ko kasi may tubig eh. Diba? Lagyan ko ng tubig. Ha? Tapos sa katimplahan mamaya pag kumulo. Pakuluan muna natin. Takpan muna natin ulit. Ayan. Ito na siya guys. Naka-ready na yung ano natin. Puro gulay ito guys. Yan o. Broccoli. Yan. Repolyo. Tapos to. Yan o. Beans na ano. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Chicharo pala. Tapos to. Yan. Bell pepper. Ito guys. Ayan o. <laughs> Cauliflower. Ito guys. Oh. Kaya nako. Puro gulay ito guys. Yan o. Alam nyo na. Alam nyo na ang ano nyo. Alam nyo na ang uncle ninyo. <laughs> Diba? Okay.
Tapos idamihan ko na kami.
Ito guys. Lagyan natin ng toyo. Kunti lang guys.
Reklamo ko eh.
Kasi bawal din yung maalat. Haluan natin ng konting asin. Konting asin. Kunti na nga din talaga yung asin guys. Yan na. Okay na siya. Ito na guys, ihulog na natin. Ito muna guys yung ating ano, i-half cook lang natin to guys. Ihulog na natin to. Ito guys, cauliflower muna guys. Yan. Half cook lang to siya guys. So, tapos broccoli, lagyan na rin natin. Isama na rin natin pati yung ano, pati itong ano, yun o. Parang di yata magkasya sa kaldero to ah. Sama na rin natin repolyo. Sabay naman sila eh.
It's funny because it's true.
Half cook na rin yan.
Sabay-sabay mo na lahat.
Ano, sabay-sabay na lahat.
Dapat
Itong beans natin guys na ano, yan, sama na rin natin. Pati na itong ano natin, yun na. Yan. Yan. Sama na kayo dyan. Ah, loaded. Takpan muna natin siya guys. I-half cook lang natin mamaya, i-ano na natin, pwede na yan. So guys, ito na siya guys, oh. Yeah. Ah. Baliktad rin guys, baliktad para mamaya pag ano na, okay na to. Oh. Pwede pa to naman. <laughs> Hindi pa nahulog sa ilalim. Yeah. Kasi na guys ha, kasi may music eh. Kaya natin luto natin ng music guys.
Tanggalin mo yung mga kanya. Tanggalin.
So puro gulay na lang to guys ha. Sana yung mga sahog? Nawala sahog ah. Yan. So guys, takpan muna natin saglit. Mga 1 minute pa. So guys, ito na. Patayin na natin, okay na to.
Tapos mo na lahat ng noodle mo?
Oo nga.
Okay. Ito na siya guys. Ilagay na natin sa ating mahiwagang ulam. Sapsoy ba to? <laughs> Sabi nila sapsoy daw eh. Sapsoy daw ano eh. Pero
Chopsuey din, chopsuey.
chapchoy. <laughs>
Grabe. Ano pa mo? Akin na.
Wow. Wow. Ayos, gulay. Puro gulay guys. Ito na guys. Takin na natin to. Hello guys. Ito na yung gulay ko guys. Gulay-gulay tayo. Ang dami. Yan ang sinasabi daw diet. Konting kanin lang. Konti lang kanin ko guys. Pero itong gulay ang dami. Diet daw to. Ewan ko matatawag bang diet to. Pero bago ang lahat, dasal muna. Ito na sa guys. Yan. <clears throat> Oh, chapsoy ba to? Kasi wala naman yan. Dito lahat ng gulay guys. Sarap. Mga ano. Half cook na pagkaluto. Sarap. Gusto ko sana sa kainin niya. Gulay na lang sana, no? Ano, broccoli, oh. Parang kanin lang, ah. Sarap, guys. Mura yung broccoli ngayon. Kaya bumili kayo, guys.
Ito, mahal pa rin.
Mahal pa rin ang broccoli. <laughs> No. Sarap.
Tapos guys, slice slice ko yung mushroom. Sabi ko magda-diet ako. Parang masarap. <laughs> Da-diet ba to? <laughs>
Pwede naman gulay lang kainin mo.
Mataas ang ano ko guys, mataas ang sugar. Kaya kailangan gulay. Hindi pa rin maiwasan yung ano, kanin. Paborito kasi itong pusit eh.
<laughs> Oh, it's funny because it's true.
Sarap. Pag sa Baguio ka nakatira nito, sawang-sawa ka. Sa Cordillera. Ah, Baguio pala city na yun eh. Cordillera, yung mga bundok-bundok.
Benguet.
Yung mga Benguet, no? Doon yun to. Sawang-sawa ka, puro ganito na. Ka, Jai Banger. <laughs> Jai Banger, dami doon. Sunod-sunod yung subo ni Salvador. Shout out sa mga mahilig sa ano, <clears throat> mahilig sa mga gulay. Ha? Sarap.
Sabi ko magda-diet ako eh. <laughs> Masarap yung luto ko. Hindi makapag-diet. <laughs> Okay lang sana pag ganito ang kinakain ko na ano, na puro gulay. Pero tinamahan ko ng kanin, isang kanin. Kasi hindi mo talaga ano, nahanap pa rin ng sikmura ng kanin eh. No. Kulang ng sabaw eh. Oh. Ang maganda talaga ano, maraming gulay. <clears throat> Hindi pa maiwasan kanin.
No, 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 no.
Hinahanap pa rin ng kanin yung ano, hinahanap pa rin ng tiyan yung kanin. Na hinanap ng kanin yung tiyan ba? <laughs> Baliktad. <laughs> Ano ba? Oo. Sarap. Ito. Dalawang gulay ito. Kalimutan ko na naman. <laughs> Kalimutan ko na naman yung gulay. Ganyan yan, basta tagakain ka lang. Nga hindi ka tagatanim ng gulay. <laughs> Pero kung nasa medyo bulubundukin na, tatanim naman tayo. Ano na, siyempre, puro simento yung tinitirahan eh. Mahirap na walang matataniman. <laughs> Sarap. Siyempre mo guys, oh. Yung diet. <clears throat> Ubos, pati sibuyas. Pati bawang ubos. Pag busog ka guys, masarap tumulog. <laughs> God bless you all sa lahat. Bye-bye.